Oo, masarap to. Patikim nga.
Aba, business is business yan, Ate Mariel. Bakit? Bili na kayo bibingka dyan. Bili, bili na kayo bibingka dyan. Bili, bili na kayo bibingka dyan.
Ginagawa mo.
Oh, bili na kayo bibingka dyan. Ate Mariel, gusto mo na sumantik, mama, masarap.
Oo, masarap to. Patikim nga. Uy, masarap nga ah.
eighty pesos yan, Ate Mariel.
Ano ka mo? eighty pesos to? Sabi mo tikman ko lang. Tapos may bayad pala.
Aba, business is business yan, Ate Mariel. Bakit? Nakakatikim ba ako ng libre sa paninda mo?
Buisit ka talaga eh. Oh, ang liit-liit ng kalamay mo, eighty pesos. Masyado ka overpricing. Mais ka na! Liit-liit ng kalamay niya, eighty pesos na to. Ang liit-liit.
Ah, bili-bili na kay bibingka dyan.
Bibingka eh, kalamay yan. Sunga.
Ginagawa mo.
Meanwhile.
Pabili, pabili. Ate Mariel, pabili.
Oh, ikaw na naman, Emerson. Kailan ka kaya mauumay sa bunganga ko? Para hindi ko na makita yung sutil na pagmumukha mo.
Kapag natutunan mo na ako pautangin nang hindi sinisingil, Ate Mariel.
Ano ka sinuswerte? Magtinda ka rin para malaman mo yung hirap ko sa pagtitinda para lang kumita ng barya. Tapos uutangin mo lang ng walang bayaran?
Yan na naman tayo, Ate Mariel. Bibili lang ako ng paminta.
Bumili ka na kung bibili ka. Ang dami mong satsat. Anong paminta? Buo o durog?
Yung durog na durog, tulad ng pinaparamdam mo sa akin, Ate Mariel. Kung paano mo ipagtabuyan tuwing ikaw ay sinisilayan.
Oh, ano pa?
Saka bubble gum, Ate Mariel. Yung sa akin lang sweet, yung hindi dikit ng dikit sa iba.
Oh, eto bubble gum. Idikit mo sa bibig mo para di mapasukan ng langaw.
Samahan mo na rin ng dishwashing liquid para sumaya ako. Kahit ginaganito mo ako.
Napakarami mong nalalaman, Emerson. Siguraduhin mo lang may pambayad ka, ha?
Alam mo, Ate Mariel, kahit ipakulong mo ko, hinding hindi kita babayaran. Ay, este, hinding hindi magbabagong pagtingin ko sa'yo.
Magbayad ka na at lumayas ka na. Baka hindi kita matansya.
Hay, ang hirap mo talaga pakiligin, Ate Mariel.
Alam mo, Emerson, isa lang ang nakakapagpakilig sa akin kapag magbabayad ka na. Alis ka na!